Muna tayo, boss. Magandang hapon po sa inyo lahat. Maglilinis muna ako bago umuwi. Para makita nung ano, nung may-ari na tayo ay naglinis. Ito. Para makita nung ating amo. Tayo ay naglinis kahit kaunti. Para bukas, gagaw na lang. Gagarutin pa ito. Yan. Bago pa. Kailangan malinis na malinis para kumapit ang grout. At tapos ito. Yan. Maraming pong salamat sa inyo lahat. Pagtangkilik ng aking mga video. Ma'am Pinas Vlog. Maraming pong salamat. Kaya lang po, ako'y mayroon lang katanungan. Kung kayo sumahod na sa YouTube, ano, paano po ba? Kung kayo may bank account pala, paano po ba mag, ano ng bank account? Magbukas ng bank account? Para makakuha na ako ng sabaw sa YouTube. Baka po ako makakuha ng sabaw sa YouTube. Wala pa po akong bank account. Kailangan ko raw po yung bank account, sabi ng ano. Eh, wala pa naman akong pang ano. Baka naman, merong sponsor, pang bank account lang. Sa mga naging kaklase ko nung araw na malaking tumulong sa akin. Baka naman po, pang ano lang, pangbukas lang ng bank account. Wala po kasi ako eh, hindi ano, tagal, hindi pumapasa ito aking ano ay, kulang pa sa aking trabaho, kulang pa sa pambiling bigas. Kaya baka po may sponsor kayo dyan. Kung sino po mag-sponsor sa aking pagbukas ng bank account, marami pong salamat sa inyo. Kung sino man po may mabuting puso para mabuksan ko na aking bank account. Makapag-bank account pala.
Kung sino man po ang may kabutihang puso, maraming pong salamat sa inyong itutulong sa akin. Kailangan ko lang pong bank account para ano po. Kung meron po, kung wala naman po, salamat po. Kung meron naman po, salamat po. Kung wala po, salamat din po. Kailangan ko lang po yung bank account talaga. Kaya kung sino naman po ang may mabuting puso na magbibigay sa akin para lang magbukas ng bank account, maraming pong salamat. Hindi po kasi ako makapagbukas sa bank account. Gawa ng wala pa akong pera. Para po yung sahod sa YouTube makapunta na lang po sa bank account. Kaya kung sino naman po ang may kabutihang puso, ako po humingi sa inyo ng tulong. Pang bank account lang po. Maraming pong salamat sa inyo. Kung mabibigyan niyo ako ng tulong. Maraming pong salamat sa inyo po kung mabibigyan niyo ng tulong sa pagkuha ng bank account. Baka naman po. Yan po, nagtsatsaga, nagtsatsaga lang tayo. Ikot ko sa inyo ha. Ikot ko kayo ha. O, ayan o. O, yan po yung nagawa ko. Ayan o. Nag-grout na ako. Eh, hindi, ako po nga po, inuulit ko, baka po sakaling kayo matulungan niyo ako sa pagbukas ng aking bank account, katulad gawa ng nag-update na po si YouTube na baka po ako mapasahod na, ay wala lang po akong pang bank account. Baka naman po dyan. Paano po, at saka po pati paano mag-ano ng bank account, magbukas. Yung pagbukas ng bank account lang naman po.
At saka pang kung magkano yan, hindi ko naman alam kung magkano yung pang ano ng bank account na yan. Hindi naman po talaga ako marunong eh. Kaya maraming maraming pong salamat sa inyong tulong. Ano po? Salamat po ulit. At ako'y uwi na. Ayan po. Ako po mag-upload muna dito. Kasi libre dito ang upload. May wifi dito. Ayan po ang wifi oh. Sige po, maraming pong salamat sa tulong ninyo sa akin. Ingat po at naway lagi kayong gabayan ng ating Panginoong Diyos. Bye-bye.